Kadilim-dilim nga ng dinaanan nga namin ni Mr. Feeling ko talaga dadalhin ako nito sa Sogo Hotel. Charis! So ayun nga guys, dahil paulit-ulit nga lang yung ginagawa natin sa buhay nga natin ay nakakaramdam nga rin tayo ng boring. Kaya ayan, nagkayayaan pumunta sa bahay ni Maring City. Dadalawin nga namin siya dahil medyo matagal-tagal na nga rin kami hindi nagkikita. Habang nagpapashare nga sila ng location sa pupuntahan nga namin, ako ito nga, inikot-ikot ko nga kayo sa buong iskinita nga namin para makita niyo yung iskinita namin na walang marites. Charis! So ayun nga guys, after nga nila ma-share yung location kung nasan nga sila ay bumiyahe nga kami kaagad. Kasabay na nga rin namin dito si Janjo sa biyahe at nasa likod nga namin siya. Medyo mabilis nga ang takbo ni Mr. kaya ayan nga naghahabol siya. Mabuti nga at mabilis at magaling nga siyang driver kaya nakakasunod nga siya sa amin. Habang nasa biyahe nga kami, kinalabit ko nga itong si Mr. Sabi ko bakit kami nasa Imus, sa Tanza nga kami pupunta. Nakalipat na pala sila ng bahay kaya dito pala sa Imus yung destinasyon namin. Ayan na nga, nagkandaligaw-ligaw na nga yung map. Syempre naliligaw na nga rin kami. Kaya ayan, umstop muna kami at tumawag nga kami sa kanila. Kasi nga nasa looban yung tinuturo ng map.
Habang nag-aantay nga kami sa kanila, magpapakyut nga muna ako ng very light.
O natawa naman kayo, yan tayo eh. Tama naman pala yung dinaanan namin kaganina, kaso nga lang umikot nga si Mister.
Ayan, napagtripan nga ni Bubo yung motor ni Janjo dahil aangkas nga raw siya.
Sinundan na nga lang namin itong si Ange, maglalakad na nga lang daw siya dahil malapit lang din naman daw. Nung makarating nga kami dito, may bata nga sumalubong nga sa amin. Nauna kasi sila dito at sumunod nga lang kami. At syempre, ito nga si Maricel may sasabihin nga sa inyong importante.
Dumayo kami, alam nyo guys. Ang ganda dito.
<laughs> Kinunan ko nga si Marce ng video, nung makita niya nga, bigla nga siyang nahiya. Mabuti pa nga itong anak ni Marce, pag sinabi ko nga hi, bigla nga rin siyang magha-hi. Tapos nga ang bait nga ng batang ito dahil nagsishare nga siya ng food niya. Grabe itong mga kumare ko, ang pinuntahan nga namin dito, chikahan at saka inuman, bakit may sukatan ng bewang? Tawa nga ako ng tawa dyan that time dahil nga hindi ako naniniwala sa medida nila. Sabi ko nga, ba't parang ang liit naman ang size nga ng medidang yan?
Kasi nga pati sila hindi makapaniwala sa sukat nga ng waistline nila.
Habang busy nga kami sa aming pagsukat ng aming mga waistline, ito naman sila, hindi naman inuman yung ginawa nila, kundi food trip. Mas marami pa nga silang kinain kaysa sa uminom. O di ba ang syala ng pulutan nila, kadami-dami. Kaya mapapasabi ka na lang ng thank you, sponsor. Sa dami nga naming pulutan, ayan nga si Maricel napasayaw na lang. <laughs> Mega super duper shoutout nga dito kay John John na masipag maglagay ng yelo. Ayan ha, huwag ka na magtampo sa akin, kitang-kita ka na sa video ng idol mo, Charis. Habang kumakanta nga si Buboy at damang-dama niya yung kanta niya, itong asawa ko naman ay super tulog na. Sabi ni Marce, ganito daw magpa-cute ang mga taong walang tulog. Eh paano ba naman, galing siya sa night shift duty niya. Tapos bibisitahin siya ng kumare at kumpare niya, ayan tuloy hindi siya nakatulog. Sorry na Marce, ngayon lang naman to. Sa mga oras na nga na to, nagliligpit na nga kami dahil pauwi na nga kami ng mga oras na nga na yan. Tapos bigla silang nagkaplano na mag-swimming. Kaya ayan tuloy, nangamot ulo na naman si Marce. Sabi ko nga sa kanila, bahala kayo dyan magplano, basta ako sasama lang ako. At nung ma-finalize na nga yung plano ay ayan nga, nilabas na yung kotse ni Buboy. Lumabas na nga rin kami ng kanto nila Marce at doon na nga nag-aantay sa amin sila Buboy dahil nakasakay na nga sila sa kotse. Sa isip-isip ko nga niyan ay sure na sure na to dahil wala na talaga makakapagpigil sa kanila. Pinauna na nga kami doon ni Marce dahil inaantay pa nga niya yung kanyang mister na si JB. Susunod na nga lang daw sila doon sa amin. Nagmotor na nga lang kami ni Daddy sa paliliguan nga namin dahil nga para maluwag sila sa kotse. Habang nasa biyahe nga kami ni Mister, nakaramdam nga kami ng gutom kaya umstop nga muna kami dito sa Jollibee Tanza. Pumasok muna nga kami dito at umorder na nga ang inyong daddy habang nag-aantay ako sa kanya. Medyo marami din kumakain sa Jollibee that time kaya nag-antay nga muna kami ng mga 10 minuto siguro. Habang naiinip nga kami, sabi ko kay daddy, videohan niya nga muna ako at bibidyohan ko rin nga siya habang nag-aantay kami. Tanggal inip ba, ganun. Yan nga, nung dumating na nga yung food namin, kumain na nga kami kagad. Tapos sabi nga ni daddy, bilisan na nga din namin kasi nagchat na nga din daw sila na andoon na nga sila. Nang dumating na nga kami dito sa paliliguan nga namin, Diyos ko, nag-iba na naman ang plano nila dahil uuwi na nga lang daw kami dahil mga puyat at antok at lasing na nga daw sila. Este kami pala. Tulog lang daw ang magagawa namin.
Namin, which is totoo naman.
At
Syempre, nang magkausap-usap na nga ang lahat dahil tinawagan na nga nila si Marce, ayan, hindi na nga tinuloy ang swimming. Umuwi na lang kaming lahat at nagplano na lang sa susunod na ibang araw na lang. Nang ma-finalize na nga na hindi na itutuloy yung swimming nga namin, nauna na nga kami sa kanila. Eh dinaan nga kami ng map sa shortcut pero sobrang nakakatakot nga yung daanan, sobrang dilim. Mabuti na lang may nahabol kaming van kaya ayan, may nakasabay nga kami. Nang makalabas na nga kami sa highway, ayan nga, nawala na yung kaba ko. Binilisan na nga rin ni Daddy ang pagdadrive para makauwi na nga kami kagad.
Dito ko na nga tatapusin yung aming ganap ng maghapon. Kung nakarating ka nga hanggang dulo, maraming salamat sa panonood. Sa uulitin. Bye!